Ang mangkukulam. Ang mangkukulam. Tingnan nyo. Sundan natin. Sundan natin ang mangkukulam yan. Saktong-sakto, Martes ngayon. Nandito na naman siya sa sementeryo. May kukulamin na naman yan. Tara. Sana hindi tayo mapansin. Tara. Sundan natin. Buti na lang natsimpuhan natin ngayon. Nandito pala siya sa sementeryo. Nandyan yung mangkukulam. Martes at Biyernes sila pumupunta dito. Ano kaya ginagawa niya? Papunta siya ngayon sa malaking cross. Tingnan natin kung gagawa ba siya ng ritual ngayon. Kailangan natin ngayon ng protection prayer. Yan. Hindi natin klaro yung mukha. Mukhang sinindihan niya yung kandila. Yan. Nagsindi siya ng kandila. Kailangan natin ng protection prayer. Crusa craset melox non dracoset medox. Pada retro satana, numquam suade me vana, sunt malaquelibas, epsebinina vivas. Kung sakaling makita tayo dito, may protection tayo. Nagsindi siya ng kandila. Yung mukha, tingnan nyo. Yan. Yan, tatlong kandila yung sinindihan. Yan, kinuha na niya yung dala niya sa bag. Meron siyang dala sa bag. Ano kaya yan? Kailangan natin mag-ingat dahil sobrang lapit natin ngayon. Meron siyang kinuha sa kanyang bag. Mukhang mga santo. Mga santo yata yung dala niya. Yan. Sinimula na. Sinimula na yung ritual. Tingnan natin kung anong klaseng ritual na naman itong gagawin niya ngayon. Yan yung mukha niya. Oh my God, ano yan? Dala niya kanyang mahiwagang manika. Yan. Oh my God, nakakatakot yung bitbit niya. Ano kaya yan? Oh my God.
Putik, mukhang nakita tayo. Yan, bumalik. Oh my God. Tumindig yung balahibo ko ngayon. Mukhang nagsasalita siya. Yan. Tumawa. Mukhang tumawa. Tumawa nga. Yan, tingnan natin. Oh, nangangalay yung kamay ko dito. Oh, yan. Tingnan niyo mabuti, ha. Nasa dibdib niya pala yung kanyang mahiwagang manika. Yan, tingnan niyo. Yan, ano yan? Anong klaseng ritual kaya yan? Doon tayo sa harapan. Delikado tayo dito. Sobrang lapit natin. Mukhang makikita tayo dito. Doon tayo sa harapan. My God. Oh my God. Dito tayo. Delikado yung pwesto natin. Lipat tayo sa harapan dahil sobrang delikado yung pwesto natin doon. Oh, nandito tayo ngayon sa harapan. Oh my God, nandyan. Umikot. Buti na lang lumipat tayo dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Inikot niya yung dala niyang mahiwagang manika. Yan yung isa sa pinakakapangyarihan niyang sandata pagdating sa kulam. Ginagamit niya tuwing may gagawin siyang ritual. Grabe. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Parang tumatawa pa yata. Sino na naman kaya yung kukulamin niya? Yan. Oh my God. Sobrang lapit natin ngayon pero meron tayong protection prayer. Siguradong hindi tayo tatablan kung sakaling makita niya tayo dito. Oh my God, nandiyan na. Oh my God. Oh my God. Mukhang nakita tayo. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Hindi na ako nakatingin dito. Kayo na lang tumingin dyan. Importante, makuha na natin ng video yung ginagawa niyang ritual. Hindi na bale kung hindi ko makita. Tingnan niyo na lang mabuti. Napakadelikado itong ginagawa natin ngayon. Sobrang ngalay na yung mga kamay ko. Oh, ano kayang ginagawa niya ngayon?
Sana hindi tayo mapansin. Parang sinasayawan niya yung kanyang kinukulam. Sobrang alay ng kami ko. Oh my God! May bitbit siyang, ano yan? Ano yung bitbit niya? Ano yan? Ano yan? Ano kaya yan? Tingnan natin. I-zoom natin. Oh my God. Oh my God. Ano yun? Nawala. Oh my God. Naglaho. Grabe ang lakas ng kapangyarihan niya.